Magandang araw. Tayo ngayon ay dadako sa huling bahagi ng ating paksa at ang pamagat ng pag-aaral na ito ay ang saligan ng katotohanan. Sa kanyang sermon doon sa bundok, si Jesus ay nagsalita ng maraming mga bagay. Sa isang pagkakataon ay nagsalita siya tungkol sa mga bulaang propeta. Itinuro rin niya ang kahangalan ng pagpapanggap malibang ang kabuhayan ay ayon sa ipinapapag, ipinapagpapanggap. Tinapos niya ang kanyang sermon sa pamamagitan ng paghahambing sa nagsisipakinig ng salita ng Diyos at ginagawa iyon sa isang pantas na tao na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng malaking bato. Ang bahay niya ay tumagal sa ulan, sa baha at sa hangin. Sa kabilang dako, ang isa na nagtayo sa buhanginan ay tinulad niya sa isang tao na nakikinig ng salita ng Diyos ngunit hindi handang sumunod. Ang bahay na iyan ay hindi tumagal. Ang aral, magtayo sa isang matibay na saligan. Unang tanong, anong naging reaksyon ng tao sa doktrina ni Jesus? Mateo, ikapitong kabanata, talatang dalawampu at walo at dalawampu at siyam. At nang matapos na ni Jesus ang mga salitang ito, namangha ang napakaraming tao sa kaniyang aral, sapagkat nagturo siya sa kanila na tulad sa mga may otoridad at hindi gaya ng kanilang mga eskriba. Ikalawang tanong, ano ang sinasabi ni Pablo na tunay na patibayan na doon tayo dapat magtayo? Unang Korinto, ikatlong kabanata, talatang labing isa. Sapagkat sino man ay hindi makapaglalagay ng ibang saligan maliban sa nakalagay na, na ito'y si Kristo Jesus. Ikatlong tanong, ang isang tao ba ay maaaring maligtas ng hindi sumasampalataya sa katotohanan? Ikalawang Tesalonika, ikalawang kabanata, talatang labing tatlo. Ngunit kami ay dapat laging magpasalamat sa Diyos dahil sa inyo, mga kapatid na minamahal ng Panginoon, sapagkat hinirang kayo ng Diyos bilang unang bunga sa kaligtasan sa pamamagitan ng pagpapabanal ng Espiritu at pananampalataya sa katotohanan. Pansinin, ipinapaalala ni Pablo sa kanyang mga mambabasa na buhat ng pasimula ay pinili sila ng Diyos. Ito ay hindi isang pagpili na ayon lamang sa sariling kuro-kuro. Ang pagpili ay nakasalalay sa kabanalan ng mga hinirang. Ang pagpapabanal ay ginagampanan ng banal na Espiritu. Ikaapat na tanong, anong uri ng doktrina ang dapat na ipahayag ng mga mangangaral?
Tito, ikalawang kabanata, talatang una at pito. Ngunit ikaw naman, magsalita ka ng mga bagay na angkop sa mahusay na aral. Sa lahat ng mga bagay ay ipakita mo ang iyong sarili na isang uliran sa mabubuting gawa. At sa iyong pagtuturo ay magpakita ka ng katapatan, pagiging kagalang-galang. Pansinin, ang mga bagay na angkop sa mahusay na aral ang dapat na maging batayan ng lahat ng payo at magdadala ito ng kombiksyon. Tito, unang kabanata, talatang siyam. Nang tagubilinan si Timoteo na ipangaral ang salita ng Diyos, ipinagpauna ni Pablo sa kanya na darating ang panahon na ang mga tao ay hindi makikinig sa wastong aral. Ikalawang Timoteo, ikaapat na kabanata, mga talatang una hanggang ikaapat. Ikalimang tanong, kung ang isang tao ay tatanggi sa katotohanan, ano ang ibubunga? Ikalawang Tesalonika, ikalawang kabanata, mga talatang sampu hanggang labing dalawa. At may lahat ng mapandayang kasamaan para sa mga napapahamak, sapagkat tumanggi silang ibigin ang katotohanan upang sila'y maligtas. At dahil dito'y pinapadalhan sila ng Diyos ng makapangyarihang pagkalinlang upang maniwala sila sa kasinungalingan, upang mahatulan silang lahat na hindi sumasampalataya sa katotohanan, sa halip ay nalugod sa kalikuan. Pansinin, kung ang isang tao ay tumangging makinig sa katotohanan, ang panalangin ng taong iyan ay nagiging karumal-dumal. Kawikaan, ikadalawamput walong kabanata, talatang siyam. Tinagubilinan ni Pablo si Timoteo na ang pakikinig sa aral na mag-aakay patungo sa pagsunod ay mahalaga. Basahin ang unang Timoteo, ikaapat na kabanata, talatang labing anim. Konklusyon, kailan may huwag nating ipipikit ang ating mga mata sa katotohanan. Basahin ang Juan, ikalabing dalawang kabanata, mga talatang tatlumpu't lima at tatlumpu at anim. Ipinakita ni Jesus ang kahangalan nito. Mateo, ikalabing limang kabanata, talatang ikalabing apat. Ang maling aral ay nakatutulong na iwaksi ang pananampalataya ng iba. Ikalawang Timoteo, ikalawang kabanata, talatang ikalabing walo. Kaya dapat nating ipasya na patunayan kung ano ang ating pinaniniwalaan sa pamamagitan ng utos ng Diyos at ng patotoo ng lahat ng mga propeta, gaya ng ipinapayo sa atin sa Isaias ikawalong talata, ikawalong kabanata, talatang ikadalawampu. Talikuran na natin ang mga salit-saling sabi ng tao bilang isang saligan ng katotohanan.
Itinuturo ni Jesus na ang lahat ng ganyang pagsamba ay walang kabuluhan. Mateo ikalabing limang kabanata, mga talatang tatlo hanggang siyam. Sa ating susunod na paksa, ating tatalakayin ang may pamagat na ang pagkahulog at pagsasauli sa tao. At ito ay mayroong apat na mga bahagi at tatalakayin natin isa-isa katulad ng ginawa natin sa unang paksa na ito.